Yan mga boss, Toyota Fortuner. Kakabitan ko siya ng sequential light, yung LED dito. Tapos may kasamang park light. Yan. Tapos dito, kakabitan ko din siya ng autofold mirror module. Yan. Tapos ito nga pala, pansin ko, meron siyang 360 camera. Itong wire niya, dugtong lang. Pakita ko sa inyo doon sa kabila ha, kasi binalatan ko yung pagkakadugtong niya eh. Check nyo dito. Ayan, masyadong dikit-dikit yung wire. So ang gagawin ko dyan, aayusin ko na lang yan. Kasi nung tinanggal ko yung tape, halos kunti na lang, magkadikit na yung wire. So ayusin ko na lang din yan, kasi bubunutin ko din naman ito eh. Kulay-kulay lang naman yan, hindi tayo magkakamali dyan. Lalagyan ko na lang ng sakit para all goods na siya. Or dudugtungan ko na lang siya na mas maganda. Mababatak pa naman siya oh. Mahaba pa naman. So ayun, anuhin ko na muna to. Tatanggalin ko kasi yung ano, yung pinaka side mirror. Okay? Tapos pakita ko sa inyo yung kakabit. So ito yung mga ikakabit. Autofold mirror module, bumper light, rear bumper light, tapos yung dome light para dito sa likod at doon sa gitna. Yan, dalawa yan. Tapos ito yung sequential light, turning light plus parking light. Yan. Okay, so dito, yan, papalitan ko yan. Tapos yun. Okay. Siyempre, tignan muna natin lahat. 360 camera bago tayo mag pull out lahat. So ito, hindi ko pa naman pinupull out siya. Tinanggal ko lang yung tape. So check natin. Front, goods, left, ayusin natin yan. Right, okay, good. Left and right, okay, good. Rear. Asan yung rear? Ay, ito pala, yung rear. Yan, iba-iba na ang itsura ng rear. Hindi na nakapantay. Ayan. Pantay. Itong isa, naka top view. Fish eye. Yan, pantay lang. Ito. So, okay. Okay, goods lahat ng ano, ang camera natin. So, ayun, yun lang naman. Umpisa ko na to. At ayan na nga mga boss. Naikamada ko na yung sa autofold side mirror module. Ayan, nakakamada na yan. Naka plug and play lang mga boss, wala tayo splicing. Ayan, plug and play sa central locking, plug and play sa power window, plug and play sa power mirror switch, at syempre yung ating module. Yan, okay. So dito, Tinanggal ko muna yung pagkakabuhol nung sa camera. Siyempre, nilagyan ko ng tape. Same lang din doon sa kabila. Pakita ko lang sa inyo yung mga ikakabit ko. At syempre, ito na. Nabaklas ko na yung side mirror. Sa kaliwa, yung mirror pa lang kinalas ko. Ayan. Yung sa kanan, nahimay ko na. Ayan. So, papalitan ko na lang to. Tapos ay i-assemble ko na lang ulit. Maglilinya lang ako ng wire para sa park light. At dahil nga yung turning light ay meron na siya, plug and play lang yan mga boss. Ayan. Pa-plug and play ko lang yan. Okay? So, ayun. Bubuuhin ko na muna to and then yung kaliwa naman.
Brilliant.
Tapos, yari na. Nailinya ko na. Na-testing ko na din yan. Tapos yan, inilinya ko dito. Tapos syempre, mahaba ang allowance. Para sa ganun ay basta mahaba ang allowance. Sabi ko lang. Tapos yan, na-testing ko na. Ito, bubuuhin ko na lang yung nasa ibabaw. Ito mga to. Yan yung itsura niya. Ito yung stock. At ito na yung ikinabit ko. Park light, turning light, yan, meron yan. Tapos ay nagapang na ganun, sequential light. Bubuuhin ko na lang to, tapos ilalagay ko na dun sa pinto. Tapos ay ililinya ko na din, fix, testing lahat. Okay, goods. Okay, ayos na mga boss. Nabuo ko na lahat. Ayan na yung sequential light natin. Smoke type. Ito, syempre, ganun din. So, ayun. Bubuuhin ko na to. Tapos ay itatap ko na sa park light yung wire. And then, papakita ko na sa inyo kung paano yung galaw ng sequential light niya. Okay? Pati yung rear bumper light, ikakabit ko na rin. At pati yung mga interior light, ikakabit ko na rin dyan. Okay? At ayan na nga mga boss, nailagay ko na. Pati doon sa kabila, okay na rin. So, pakita ko lang sa inyo yung mga wires na pinaggagawa ko. So, dito, ini-adjust ko lang yung cable. Tapos, idinugtong ko na siya. Dinamihan ko siya ng allowance para mas maganda ang play. Ayan. Tapos dito yung linya ko ng park light, tinap ko na yan dito. Check natin doon sa kabila. Dito naman sa kabila, ganun din. Ayan, makita nyo. Mas maganda yung pagkakatape ko, mas matibay yan. Tapos may allowance na rin siya. Tapos ito yung sa park light, dito ko naman siya tinap. May parking light source din naman dito eh. Tapos yan, yun nga yung ating auto fold mirror module. Yan, goods na yan. So pagka ano, bubuuhin ko na lang to. Ito, ayusin ko pa ang tape nito para naman hindi open na open yung wire niya. Pati doon sa kabila. Tapos, ikakabit ko na yung rear bumper light at interior light. Final test tayo. Okay, malapit na ito. Bubuuhin ko na lang yung sa rear bumper light para dire-diretso na tayo. Anong oras na tayo ay 10:59, mag-11 na. Ang ano ko dito after lunch eh. Okay? Okay, ayos sa mga boss na i-tape ko na. Tapos doon sa kabila, ganun din. Tapos syempre, testingin muna natin bago natin na i-fix. Okay, so ito ay rear, front, left, gumagana siya. Right, goods. And then left and right, ayun o. Okay, so ayun. Ayos na yung camera, goods na.
So, bubuhin ko na to. Okay, dito naman sa rear bumper light, naglinya ako ng auto wire. Apat na wire yan, kita nyo. So, negative, park light, brake light, at turning light. Ito kasi, inabangan ko na yan ng wire para sa turning light. Pero dito sa tail light natin, sa bumper light, tatlong wire lang yan. So, ground, park light, preno. So, in case na halimbawa, magpapalit si bossing ng ano, ng may sequential light, yun na running light na ganun. So, may abang na ako ng turning light. Doon sa left side, naikana ko na yun, naikabit ko na. So, dito ipapakita ko sa inyo kung paano ko kinabit yung wire doon sa kabila. Okay, ganito naman ang linya ko dito sa right side. Siyempre doon sa left side, ganito rin. Ayan, tinap ko na yan dito. Ground, park light, brake light, turning light. Ayan, tapos nilinya ko yan dito hanggang sa nilusot ko yan doon sa baba. Tapos ito, papalitan ko na yan ng LED light natin. Ayan, ganyan ang itsura niya. Okay. Yan, naitap ko na mga boss. So, ground, park light, brake light, tapos yung abang ko na para sa turning light. Yan, dyan ko lang yan. Tapos itong kabila. Yan. Park light, brake light, ground, at yung standby ko na para sa turning light. So, ito na itsura niyan. Pipix ko pa yon. Tapos dito sa kabila, yan ang itsura niya. Ayan yung kanyang stock, reflectorized, at ito na yung LED type natin na bumper light. Okay, bubuuhin ko na to. Yung mga boss, ayos na. Toyota Fortuner, kinabitan ko siya ng sequential light, auto fold side mirror module, bumper light, interior light, park light. Check natin. So dito sa sequential light, kasama siya sa park light. Check natin. Yan. Pag nabuhay siya mga boss, gumagapang muna siyang ganon, tapos ay saka siya nagiging puti. Yan, kasama sa park light. Yan. Okay. So, ayan yung kanyang side mirror light. Okay. Yan. Tapos dito naman sa likod, do sa bumper light, check natin ha. Yan naman yung bumper light. Park light, kasama siya. Dito sa kabila, park light, kasama din siya. Tapos dito sa plate light, yan ang plate light niya. Buong assembly ko yan pinalitan. Yan, okay. So dito naman sa interior light, itong dalawang malaking ito, pinalitan ko yan. Check natin to sa loob. Yan, buhayin din natin dito. Yan.
Yan, interior light. Yan, dalawa. Isang buo yan. Yung stock kasi nito nasa gitna lang. Ito, buo yan lahat. Ayun, makita nyo. Okay, so yan yung mga kahon ng mga box ng mga pyesa na ipinalit ko. Tapos dun sa sequential light natin, check natin ha. I-hazard natin yan. Yan naman, pag nagka-turning light siya, gumagapang na yan. Sabayan dun. Ayan o. Tapos dito sa kabila, yan, same lang din siya. Okay. So tingnan naman natin yung ano, yung auto fold mirror niya. Check natin ha. Auto fold mirror. Patay na muna natin yan, pati ito. Yan. Ito nga pala boss, dun sa module plug and play. Kapag ka ini-on natin yan at ini-manual fold natin, yan, tutupi pa rin siya. Yan. Okay. Tapos yan, so naka-open siya ano. Kapag ka pinatay natin yung susi at sara natin. Sasara ko din yung likod. Yan, di nakasara niya na yan lahat. So yung module niya, ang trabaho niyan, pagka nilock natin ito yung ano, remote, yan. Natupi yan parehas. Tapos pag ini-unlock mo, unlock, o-open naman siya. Okay. So dito ganun din yan. Pakita ko rin sa inyo sa right side. So lock tayo. Tutupi siya ng kusa. And then unlock natin. Yan, okay. So yun. Check naman natin yung ano, yung foot brake. Ano? Ano ba yan? Nalilito ako. Yung preno dun sa bumper light. Sus ko po. Okay, so park light muna natin. I-preno mo ha, mamaya.
Gitna ba? Gitna?
Oh, so yan, naka-park light siya. Okay, preno mo. Ayun oh, nadudoble siya. Bitaw. Preno. Bitaw. Check natin dito sa kabila. Okay, preno. Bitaw. Preno. Bitaw. Okay na. So yun, yan ang ating bumper light. So yun mga boss, ayos na. Toyota Fortuner. Kinabitan ko siya ng sequential light, auto fold mirror module, bumper light, park light sa likod, plate light, at interior light. Okay? Thank you, thank you.